Idadaan pa ng NBI sa masusing verifikasyon ang hawak nilang impormasyon kaugnay sa dalawa pang suspect sa pagsabog sa huling araw ng bar exams noong buwan ng Setyembre. Ito ang balita ni Benedict Galazan.
Inamin ngayon ng National Bureau of Investigation na pinag-aaralan pa nito ang impormasyong kanilang hawak hinggil sa pagkakakilanlan ng dalawa pang sospek sa pagsabog sa huling araw ng bar exams. Ayon kay NBI spokesman Cecilio Zamora Jr., bagamat may artist sketch na rin ang dalawa, kailangan pa rin umanong kumpirmahin ng Investigating Bureau kung tama ang mga pangalan nito na nakalap ng mga investigador.
Actually, hindi pa ganun eh. Base dun sa sinabi sa amin ng mga investigador ng NCR, hindi pa talaga sila ganun ka-sure dun sa pangalan ng dalawang suspects.
Ayon sa mga nakasaksi sa pangyayari, ang dalawa umano ang tumulong kay Nepomuceno para makatakas pagkatapos ng pagsabog na ikinasugat naman na may 40 katao. Samantala, wala pang plano ang NBI na makipag-ugnayan sa pamunuan ng Alpha Phi Omega Fraternity Group upang kumpirmahin ang identity ng dalawang sospek. Ganun pa man, tiniyak ng ahensya na agad silang tutugon sa apela ng Apofrat na pangalanan ang mga sospek kapag may hawak na silang matibay na impormasyon at ebidensya.
Just in case na mapatunayan nga na APO, siguro makikipag-coordinate kami sa kanila.
Sa ngayon, kumpiyansa pa rin ng mga otoridad na agad malulutas ang kaso sa tulong ng hawak nilang mga saksi upang agad nang mabigyang linaw ang nangyaring pagsabog. Benedict Galazan para sa UNTV News Worldwide at ito ang balita.